Hi everyone! It's me again. Good day sa lahat. Okay, nandito tayo ngayon sa pinakaunang bahay namin sa Canada, which is nakuha namin to noong 2016 pa. Currently, may available kaming basement for rent, pero may nag-deposit na, lilipat ngayong katapusan pa, kaya bisitahin natin. So rental property number 1 ito. Okay, let's Go!
Number one. Yeah.
Welcome! Ito na ang aming basement na currently available. Pero may tenant na magmo-move ngayon. Ito ang kanilang sala. Okay, i-check na natin lahat.
May extra storage.
So everyone, tapos na tayo mag-tour. Currently, this house only have one washer dryer nasa baba lang. Kaya yung sa taas pumupunta pa sa baba para gumamit. Kanina meron tayong contractor para gawa ng isa sa taas para convenient na hindi na bababa. Okay, itong bahay na ito, dito talaga kami nagsimula. Mapapahaba na ang vlog natin. Talaga sobrang hirap namin dito. Dito ka kasi kami nag ano eh, yung
Consolidate.
Na ano, dumating kami sa point na nag-consolidate kami. Sobrang hirap ng buhay. Kaya hindi namin ma-let go, let go itong bahay na ito. Sobra. But may good news tayo. Alam mo anong good news? We bought this house almost 10 years na next year for 320,000. Alam mo ba, ngayon ang current market price niya nasa 550 na. And since naka two contract na kami ng mortgage, so alam mo bang 100 plus na lang ang aming mortgage natira. Kaya sipag at tiyaga, malapit na tayong ma-full paid dito. Kaya kayo din, magsipag at tiyaga tayong lahat. Okay. So sana may natutunan kayo sa amin. Okay na, mamay. Bye-bye.
Okay na.
May namiss ka sa basement na to?
Yeah, kasi kami talaga ang gumawa <laughs> nito. My sweat. Ako ang nag-paint.
Maganda pa, di ba? Nice, Ganda, maganda basement.
At saka, ay, Dito, Lisa dito naka
Sabi ng contractor, di ba, okay pa ang basement?
Yes, sabi niya nasa good shape daw.
Iiwan natin yan, dito talaga yan. Sa amin yan. So kung sino yung lilipat ngayon katapusan, sa kanila yung furniture na yan, pati yung may cabinet doon. Yan. Okay, we're going up now. See you in the next.
See you next video sa our second video.
Okay.